Lapu-lapu.
Yun no.
Kagat ah.
Oh, kalaki.
<laughs>
Grabe.
Ring, ring, ring.
Wow, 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 wow. Yun o, magandang araw mga ka-art vlog. Nandito na naman tayo sa tabing dagat para mag-testing ano, mamingwit. Yun, kasama natin yung tatlong barbero.
Ah, good morning, good morning mga kart vlog.
Yun o.
First time, first time maka ano, experience ng ganito.
Yung akala mo hunting addict sa hunting ngayon parang nababago na.
Fishing naman.
<laughs> Testing namin mag ano dito, casting sa playa. Sa tabi ng ano. Sana meron tayong mapadawing bugaong. Alam na.
Bugaong lang no.
Ang ganda ng spot. Kaya lang ang problema kung may isda ba.
China Coast Guard oh. China.
<laughs>
China Coast Guard.
Baboy.
Umaga po. Nakikawin lang.
Baboy yata.
Ano baboy ah? Baboy ah?
Naka
Ilang praso?
nakaabot ng E S F. Ano ba?
Saan do? Ito lang marami.
Lion dito lang tayo.
Ito lang kami. Bukas doon.
Kami bukas. Paspasan mo ng retrieve ah.
Doon po, askel, dami rin niya.
Huli. Lapu-lapu.
Yun no.
Kagat ah.
Oh, kalaki.
<laughs>
Grabe. Lapo.
Oh.
Bye.
Tibay na sabitan lang ah.
Sana all.
Tulay, kalalaki pa lapu-lapu din. Dito lang yung handa niya. Ito tulay. Lalaki doon lapu-lapu.
Naliligo kasi kami dun sa ano eh, si Balat eh.
Nag-testing lang kami.
Testing na.
Bulalo na, di ba ta?
Hmm.
Apo, wala na po. Yung tadlok.
Hmm. Saudi, Saudi Rara na yan.
Kasi,
So, diraro. <laughs>
Simirara, no?
tulay, Cambridge. Mga pakatong, tapos na ganun.
Sulit.
Bukas.
Stop, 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 stop.
Ito rin.
Sana all.
Ako.
Zero pa tayo, guys.
Ito yung mga boards. Mga, mga ilang gramo yung boards?
Ano, Brad? Kwento.
Point.
Kwento, ganyan.
Dito ko kami yan. Oh. Ang maganda mga kawit. Ang ito pa mga ito kumang, kaya hindi magkakain mga lapu-lapu mga gat.
Kasi daw, isda rin talaga yun.
Yan sino.
Yung sa tulay pala, sa tulay.
Ito.
Yan na yan sila lagi.
Ito magagis ito.
Ah. Yung sa lalim,
Ngayon kami kasama.
Oh, mababaw yan.
may culvert.
Isda talaga na.
Saka doon yan.
Uy.
Ano pala sa kanya?
Gaong.
Dali naman guys.
Oh, gaong. <laughs> Hindi ako sana.
Ah, malaki-laki din.
Mas malaki yan.
Mas malaki to. Galing kumain to ng ano.
Ah, eh, no?
Wala dito yan doon yun. Um, doon kasi yan dito na.
Bawal na yun dito sa kanilang walang C R.
Ano, sayang mga baboy, kadami na nilibing.
Ay, sayang, dalawang daan, isang ano lang. Diba? Dalawang daan piraso. Ako, tabi na baril lang eh.
Yun o, daw sementeryo na nga yun.
So,
Kasi mabaho din sa daan kanina.
doon ginalibeng?
Diyan po sa ano.
Nakabukas ko yun.
Ah, kabaho doon eh.
Ano mo, reel mo, nakabukas.
Kakalibing na nga po namin.
Saan dyan? Ay.
Hindi, ngayon na mano, may pala
Dalawa.
Mm.
sila. Malalaki, malalaki.
Dalawa po. Malaki rin po. Ang nung nakaraan po, dalawa rin po. Dalawang inahin.
Dapat maganda-gandang hagis talaga eh.
Nanganak na pa man yun. Patay rin ang anak.
Birds! Basta ka dyan, birds! Birds!
Ulit na ito sa'yo, na yan doon. Sira na sa kaldo.
Isdaan di ba ba?
Peace on! <laughs> Peace on sa likod. <laughs>
Walang kawala.
Bugs, bugs.
Bugaong.
<laughs> Yan in-expect mo ay. <laughs> Oh, oh, tama na, tama na.
Dali.
Hilahin mo nga. Hilahin mo.
Pahinga ka na, Mar.
Hilahin mo, hilahin mo, hilahin mo papaabante yung, yung tali. I- I-release mo, hindi, wag mo buksan, hilahin mo lang.
Yung kamay, yung kamay.
Ganon.
Oh, hilahin mo papunta dito.
Ay, ano ba yan?
Yun. Para hindi ma-stress yung ating rod.
Ay, ganon.
Uy, yun oh.
Tibay naman ni Kuya Joe.
Ito ba? Yung bakit?
<laughs>
Lapu-lapu talaga yung sarap.
Hmm, tusok mo.
Hindi marunong mag-shoot ha.
Hmm, pagpatay kasi ang ilaw eh.
Yun oh.
Aba.
Apat na siya. <laughs> Ako, apat na siya.
<laughs> Kaya na isang bilog yan.
Abo, hindi lang.
<laughs> May lapu-lapu pa.
Ay, pula pa oh.
Toothbrush ka na, amoy pa to. Pero nagtry ako, gini ako na pinapay bago pala man, wala na.
<laughs> Pupugi ah.
Gano'ng nag-amoy.
Yun oh. Hindi na rin suri.
<laughs>
Huli ang, hindi pa huli ang lahat.
First time, no? Hmm.
Ayan na kami. Nandito na kami. <laughs>
Zero. Zero ako sila may huli.
Ayan ang huli namin. <laughs> Isang lapu-lapu tapos apat na ano, bugaong.
Hmm.
Hi. Ayos.
Bawi next time.